Ano nga ba ang pagbili o pagbebenta ng boto? Ang vote buying o pagbili ng boto ay ang pagbibigay, pag-aalok o pangangako ng kahit sino man ng pera o anumang bagay na may halaga, maging trabaho man, prangkisa o gawad. Samantala, ang vote selling o ang pagbebenta ng boto ay ang paghihingi o pagtanggap, direkta o hindi direkta, ng anumang paggasta o pangako ng anumang opisina o trabaho, pampubliko man o pribado, ng sinumang tao, asosasyon, korporasyon, grupo o komunidad. Ang mga gawaing ito ay maituturing na election offense na may kaparusahang mula isa hanggang anim na taong pagkakakulong bukod pa sa iba pang parusa na itinakda ng batas. Kasama din sa mga gawaing ito ang pagbibigay ng pera sa pamamagitan ng online banking transactions o digital wallet applications. Ipinapalagay o itinuturing na din na pamimili o pagbebenta ng boto ang mga sumusunod na gawain, lalo na kapag ito ay may kalakip na campaign material at iba pang mga bagay na maaaring maging ebidensya tulad ng pagdaraos ng mga bingo games, talent shows o iba pang katulad na aktibidad na may papremyo ang mga kandidato o kanilang mga taga-suporta. Pagdadala ng pera na higit sa five hundred thousand pesos o katumbas nito dalawang araw bago ang halalan at sa mismong araw ng halalan, maliban na lang sa mga otorisadong tao tulad ng mga cashiers o disbursing officers. Paghahati ng halaga na hindi bababa sa twenty thousand pesos sa mas maliliit na halaga tulad ng two hundred, one hundred, fifty o twenty pesos sa loob ng limang araw bago ang halalan at sa mismong araw ng halalan, maliban lang kung kinakailangan o kaugnay sa trabaho o negosyo. Ang pagsasagawa ng medical missions, legal aid services, feeding programs o anumang caravan na nag-aalok ng mga serbisyo na kung saan binabanggit o ipinapakita ang mga pangalan o larawan ng mga kandidato. Ang pagbibigay at pagtatanggap ng anumang tulong o ayuda sa panahon ng kampanya, sa bisperas ng halalan at mismong araw ng halalan, maliban sa mga karaniwang ibinibigay ng mga kwalipikadong individual. Pagbabayad o pagtatalaga ng higit sa dalawang watchers sa bawat presinto ng bawat kandidato. Ang pagkakaroon sa araw ng halalan ng indelible ink o anumang kemikal na maaaring magtanggal nito maliban kung kinakailangan sa trabaho ng may-ari at ng mga pinahihintulutan ng komisyon.
Ang pagkakaroon ng mga blangkong orihinal na balota sa araw ng halalan maliban sa mga pinahihintulutan ng komisyon at iba pang mga katulad na mga pangyayari. Para sa mga nagnanais mag-file ng complaint para sa election offense na vote buying at vote selling, ito ay maaaring ihain sa COMELEC Law Department, Office of the Regional Election Director, Office of Provincial Election Supervisor o sa Office ng Election Officer kung saan naganap ang di umano'y election offense o sa pamamagitan ng Prosecutor's Office. Kung nais naman mag-report ng mga insidente ng vote buying at vote selling, magsumbong sa Kontrabigay Complaint Center. Makipag-ugnayan sa pamamagitan ng Kontrabigay Facebook, Instagram at Twitter accounts o mag-email sa committee dot kontrabigay at gmail dot com o tumawag sa eight five five, nine nine nine, four seven o sa eight five six seven, four five six seven. Sama-sama nating labanan ang pagbili at pagbenta ng boto. No to vote buying. Stop vote selling. Para sa tamang detalye at karagdagang impormasyon, pumunta sa COMELEC Facebook, YouTube at Twitter accounts o bumisita sa w w w dot comelec dot gov dot p h.